Update po tayo guys. Sa umaga na naman, maggagamas na naman kami ng pangatlong araw. Ayan o. Oh. Malinis-linis na po. Ayan. Uh-huh. Oh, kaunti na lang. Uh-huh. Ayan o, kita na. Uh-huh. Muli po kami magagamas ngayong umaga. Ayan. Kaunti na. Oh, yung mga gabi dito, naalis na. Ano lang po yung natira. Oh. Uh, para po sa aming uh, fourth day ng paglilinis, ayan po. Ayan. Uh, magtatanim po ako ng Red Lady Papaya. Ayan o, ayan. Panguna lamang po yan. Uh, guys, uh, closing na po ako ngayong closing na po kami ngayong fourth day ng aming paglilinis. Ayan po. O, nagtanim na po ako ng papaya. O, unang tanim po. Ayan o, papaya. Anim na puno yan, red, red Lady Papaya. Ayan o, nagsunog-sunog kami. O, saka na yung uh, final na linis niyan. Ayan. Oh.
Ito po, di namin nalinis kanina kasi napakaraming langgam, yung langgam na pula, apanas kung tawagin dito sa amin, kaya sinunugan namin. Ayan o, ayan o, malinis na. Ito na lang, bubunutin na lang ito, itatanim, lilipat. Ayan o, ayan, lilipat yan. Tapos yun na lang kanto na yon. Yan, yung corner na yan. Lilinisin namin bukas ng umaga. Ayan, ayusin namin yan. Okay. Ayan, sinunog na po namin yung ibang na gamas namin na ano, na damo at saka yung mga basura. Ito po, subukan ko pa kung marirevive pa, pero hindi na ito bubunga ngayong taon, sigurado next year na to. Yan, matumba yan, napaka ano, napaka damo. Yan, nagbunga na po yan. Kaso wala na, oh, sira na.